Hi guys! Tara samahan niyo kami ni Carter sa mga adventure namin dito sa Pilipinas. Nung panahong dalawa pa lang kami at hindi pa nagpapamilya. Ito yung nagpunta kami sa Davao para maglibot-libot at kasama yung mga kaibigan. Then ito rin yung travel ko na first time ko makatry ng marang at durian. Then after naman sa Davao, bumiyahe naman kami sa Surigao. Ilang araw kami nagstay dito para mapuntahan namin yung mga tourist spots nila na sobrang gaganda. Sayang lang nung nagpunta kami sa Enchanted River, bawal na daw mag-swimming. Then yung next stop naman namin dito sa island na walang katao-tao, literal na kami lang yung nandito. Kaya ayan, naglaro at puro kalokohan na lang kami na parang mga bata. Then ito naman yung sa Boracay nung may inattenan kaming wedding. Sobrang dami palang pwedeng gawin sa Boracay. Akala ko nun puro water activities lang. Kaya ayan, first time ko lahat gawin itong adventure na to kasama si Carter. Then ito naman yung sa Boracay de Cavite at si Baker kasama rin namin. Then ito naman yung sa Cagayan de Oro na kasama namin yung kaibigan namin na galing Canada. Kaya tinour namin sila outside Manila para may iba naman. At syempre para mag-enjoy din at kasama na rin kami dun. Grabe, sobrang saya na itong activity na to. Actually, kung titingnan mo sa picture, parang andali-dali lang. At mukhang mababaw lang din yung alon. Pero swear guys, matataas yung alon at medyo nakakatakot. Pero syempre fun at safe naman siya. Kaya pag pupunta kayo ng Cagayan de Oro, make sure nyo na hindi nyo mapapalagpas to. Grabe pala sa Pilipinas, no? Ang dami palang ganitong klaseng adventure. Then ito naman yung nagsibu kami, nagkawasan Falls, Moalboal, nag-chopper ride, nag-hike sa Osmeña Peak. Actually, nag-Corcolon din kami para kumain ng lechon pero wala <laughs> lang akong pictures. Then ito naman yung pinasakay ko si Carter ng chopper nung bago pa lang kami. Ito daw yung dahilan kung bakit ko daw siya napasagot. O, diba <laughs> baliktad? Then ito naman yung nagdaranak at Batlag Falls kami. Grabe guys, sobrang ganda rin dito at maganda pumunta dito nang wala masyadong tao. Ang challenging lang talaga dito yung tubig. Sobrang lamig kaya ang hirap mag-swimming. At guys, yung mga adventure namin ni Carter dito sa Pilipinas, hindi nyo kailangan mag-alala kasi puro mga budget friendly. So kung may mga partner kayo or family na mahilig sa adventure, hindi nyo kailangan lumayo at pumunta pa ng ibang bansa dahil dito pa lang sa Pilipinas, sobrang dami na natin pwedeng puntahan dito. Then ito naman yung second time na nagpunta kami ng Davao. Pero sa kasamaang palad, nung tumalon ako sa cliff, wala akong video. Syempre naglibot-libot ulit kami dito sa Davao para sa adventure, food trip, at this time na-enjoy ko na yung durian at marang. Ito naman yung nagpunta kami sa Liwa, Zambales. Madalas kami magpunta dito dahil maganda yung alon, maganda yung sunset, maganda yung sunrise, at minsan kapag full moon, nagpupunta rin kami dito. Then ito naman yung nagpunta kami sa Lake Pandin. O diba si Baker yung madalas namin kasama nung wala pa kaming baby. Talagang game din siya sa mga adventure at minsan wala rin siya kasi talagang choice. Then ito naman yung sa Minalungao National Park. O diba buwis buhay lang ang peg ko. Grabe guys, sobrang layo ng biyahe nito. Sa Nueva Ecija pa to, tas balikan lang kami. Pero pag nakita mo naman yung mismong lugar, grabe, napakaganda. Super worth it yung biyahe. Then ito naman yung road trip lang sana sa malapit pero inabot na kami ng Bataan. O diba ang lakas ng trip, balikan lang yan ah. Mga sarili pa lang kasi namin yung iniintindi namin, wala pa kaming mga anak. Ito naman yung nag-hike kami sa Mount Balabag. Grabe guys, sobrang unexpected nito at nakakapagod. Hindi namin Akalain na buong araw kami magha-hike. Ito naman yung sa Planet Dive Batangas. Swerte lang din talaga pag meron kang partner na magaling mag-pictures, no? Hindi mo na kailangan mamroblema, aaura ka na lang. Then ito naman yung sa Real Quezon na madalas namin balikan din. Sobrang ganda rin kasi ng sunset tsaka sunrise dito. Ito kasing healing namin together ni Carter. Tumitig lang sa langit para mag-appreciate at magpasalamat sa mga bagay-bagay. Then ito naman yung nagpunta kami sa Tinipak River. Grabe guys, sobrang ganda dito. Alam nyo ba guys, sobrang thankful lang din talaga kami ni Carter sa mga naging bonding namin together. Kasi ngayon na may pamilya na kami, wala kaming pagsisisihan pag nag-look back kami. Nasulit talaga namin yung time ng dalawa lang kami. Iba rin kasi talaga siguro pag alam mong nasa tamang tao ka.